175 na poste ang itinusok namin sa bagong farm.
Ang ating target, matapos na yung pagpoposte para sa perimeter fence natin.
Oo, ganang karaming poste. At ang good news, tapos na pati ang nasa bangin na part na sobrang naging challenging. Bukod dito, marami ring naganap ngayong araw. Pinaghanda kami ni Jay ng merienda.
Pwede na. Sarap.
May nakita kaming pinagbalatan ng ahas at muntik na ako mahulog.
Mula dito sa...
Tara!
<laughs> Tarzan ka na. Okay, andito pa rin tayo sa ating bagong farm. At ngayon, ang ating target, matapos na yung pagpoposte para sa perimeter fence natin. So, nasa part na bangin na tayo. Natapos naman natin yung paglilinis nung ating pagpopostehan. Kaya ngayon, puro bakod na tayo yung poste. Puro poste ang ating ilalagay dyan. Full force. Lahat ng tropa yung kasama natin, poste tayo. Poste ang gagawin natin. So, andito pa rin yung ating <laughs> hulog natin, DIY, para na doon sa linya natin.
Inusod namin ang tumbang puno na ito kasi nasa way siya ng pagbabakudan.
Basic. Tanggal siya. Dito tayo sa lilaw at napakainit down.
Iniskip muna namin ang mainit na part at talagang napakainit. Isinabit ko na ulit ang ating hulog para makapagsimula na maghukay. Sila na ang bahala maghukay dyan sa bangin at napakahirap. Naglapit na lang ako ng mga kawayan malapit sa hukay. Sa paglalagay namin ng poste palibot, napakasakit sa binte at sa paa. Tunay na nakakalambot pagkatapos. Taas, baba, kuha ng balance, hukay, tabon. Lahat gumagamit ng enerhiya.
Ibig sabihin, no, si Dolphy ay parang... Papunta tayo dito sa muhon ulit. So ito na yung huli natin na straight hanggang doon niya sa pinakasulok. Lilipat natin yung ating hulog na original. Lipat tayo yung hulog natin original.
Nakarating kami sa huling muhon bago ang tagpuan. Talagang kakaunti na.
At habang ginagawa namin yan, si Jay, pinaghanda kami ng merienda.
Gusto daw ni Jay ng cheese stick kaya gagawa tayo.
May dala kaming cheese na matagal na sa ref namin at spring roll wrapper. At ito ay matagal na rin sa ref namin. Gagawa siya ng cheese sticks. Pwede pala yun? Hindi ko rin alam eh. Pwede na yan.
Ito yung meron tayo, pang spring rolls. <laughs> Hindi ko alam kung pwede to. Pero ito lang meron tayo. Pwede na to. <laughs> Cheese stick. Spring rolls ang gamit. Okay na tong balot natin. Try na natin ipirito. Hindi ko alam kung anong kakalabasan. <laughs>
Ang perks na nagluluto?
Hindi ko alam kung anong lasa kaya titikman natin. Pwede na. Sarap. Pwede pala yung spring rolls pang gawa ng cheese stick.
Sabi ni Jay, masarap. For sure, masarap.
Sarap. <laughs> Ang sarap. Akala ko hindi pa luto kasi white pa din siya. Baka maubos ko na to, hindi na sila makapagmerienda. Tagal-tagal nila. Nandun sila, oh. Doon. Hindi natin nahiwa kanina. So, merienda na natin ngayon. Kasama ng cheese stick.
Naghiwa din siya ng singkamas.
Ay, ito na yung dalawang huling poste dito sa side na to. And then babalikan natin yung mainit kanina. Pero, syempre, bago bumalik doon, may merienda muna tayo. Tapusin na yan!
Okay, last poste. Binabalibag na ni J-Man at gutom na.
Sug pa nga ako.
<laughs> Ay, ilang pakpak ba naman nakain mo?
Tatlo.
<laughs> Tatlo bagang.
Oo ah.
Tiga-apat yun.
Tatlo nga kayo.
Okay, merienda time! Woo!
Sakto ang tapos ng poste, merienda time na.
Meron tayong cheese sticks. Meron tayong singkamas.
Hello.
At yung paboritong tinapay. Oh.
Aray, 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 aray. Ano?
Cheese stick.
Pwede na.
Na spring roll wrapper. Dito mo daw sasawsaw yung cheese stick. Sama sa ano? Anong sausawan mo dyan?
Ayo. Ang alak. <laughs>
<laughs> Sabi kasi sausaw.
Sa bago, oh. <laughs>
Isa pa.
Ayoko na.
Try mo.
Ganito lang yan. Teka, may sili.
Wala na lasa.
Ginawang lupi.
Ayos.
Lasa chubol.
Kaya mabinta.
Trip nila yan eh.
Cheese stick sa bagoong na may sili. Abay, ayos daw. Okay, huling haba. Mula dito. Hanggang doon. Lalagay lang ang ating hulog na original.
Galing Japan.
Galing Japan.
Naghintay pa kami ng pahapon. Kaso hanggang hapon din pala talaga ang init dito. Anyway, kahit ano pa yan, sabak na. Habang kami ay busy, si J-Man may naisip.
Meron ditong iba daw ang may alam. Diban! <laughs> Ano? Para sa niya, safety first.
Ah. Oo.
<laughs>
Para hindi kayo mapalian. <laughs>
May hina pala kami, ano? Hindi namin alam yung mga safety harness na ganyan, ano?
Oo, ay talagang ano, pwede rin sa mataasan.
Kumpanya eh, kumpanya. <laughs> Kumpanya.
50.
Ipakita mo yung mga pyesa na inyong safety harness. Patingin.
Oh.
Yun na yun. <laughs> Saan nakatali doon?
Sa nakalubog na bakal.
<laughs> Bakal. Ugat yun! <laughs>
<laughs> Guys, karne ang gayahin nyo.
Ah.
Para hindi kayo masaktan eh, mahulog pa kayo. Ligtas na ligtas kayo pag gamit.
Safety first daw. So ito yung sunod natin na poste. Ito kukunin na natin to as poste ito. Susunod na tayo doon.
Dito, medyo malalim kasi dito. Nag-i-erode to eh. Itong lupa na to. Lalagay tayo dito sa gitna pero yung mataas na kawayan para hindi na natin hahabulin yung baba nito pag hagwire. Nakaangat yung hagwire sa part nito. Okay, camera. 1, 2, 3.
Patapos na kami nang si Alan ay may nakita.
Basa na. Ayan o, pinagbalatan ng aso. Kubra nga ito, mukhang kubra. Pinagbalatan ng aso. Bukay mo yan.
Papwesto na ako sa paghuhukayin ko at magmomonolog ng biglang.
Sumula dito sa... <laughs>
Saan ka na? Wala.
Sumula dito sa inukay ni Alan, dalawa na lang yung kailangan natin. At matatapos na tayo. Hello.
Grabe katarek ah. Sisingilin ko na sa 4 ng hazard pay. Pero kahit gaano kahirap, basta tsatsagain, i-enjoy at ganito ang kakulit ng mga kasama mo, baliwala. Naniniwala ako matatapos namin lahat ng DIY projects namin dito.
Okay, so ito na yung last na poste natin. Isiksik na lang natin to. At tapos na. Kumpleto na ang ating mga poste. Medyo naging challenging siya kasi talaga nandito kami sa gilid. Ang sakit sa paa. Ang sakit sa ano, no? Dito sa <laughs> ganito.
Bukong-bukong.
At laging nakagayon, no? Pero basic, kayang-kaya. Natapos man. Yan. Sabihin na. Pause mga 5 seconds. Okay. Anong likot mo? Akala ko nag-post ka na. Okay. Yan na pagtatapos ng ating pagpuposte dito sa bangin na part ng ating nabiling lupa. So, next episode, mag-ano tayo? Mag-hagwire doon sa mga poste na wala pang hagwire. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!
Peace!